Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating sister na si Malia Kanaog. Sabi niya, Assalamualaikum po, Ustad. Sana mapansin po ulit. Tanong ko lang po, permissible po ba ang pag-inom ng pampatangkad? I mean, hindi po ba ito haram? Shukran ya Ustad. Okay. Unang-una, ano man yung naitakda sa atin ng Allah, pinakamainam ay tanggapin natin. Pero kung sakali naman na katulad pampatangkad, halimbawa, katulad sa tanong, at ito po ay nirekomenda ng doktor at hindi po makakapinsala sa kalusugan natin, ay wala naman pong problema. Pero sa tingin ko, sa panahon natin ngayon is wala naman po tayo nabalitaan na lalo sa mga edad, nakaedad na po, na iepektibo pa yung pagpapatangkad po. Pero kung nirekomenda ng doktor at hindi po nakakapinsala, katulad ng sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la darara wala dirar, walang nakakasira at walang makakasira. Ibig sabihin, hindi masisira ang katawan mo at hindi mo masisira yung iba. Kung wala pong pinsala ito sa kalusugan natin at rekomenda ng doktor, ay wala pong problema. Pero kung tanggapin natin ng takda sa atin ng isang pinakamainam, kung sakali na sa tingin natin magsasayang lang tayo ng pera, gagastos lang tayo, wala naman palang hindi naman epektibo. Yun lang po, Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.